Sila Jim Jim nagpamahaw, guys. Si 30. Mahaw nagka 30. <laughs> Unsay masud-an, 30? Itlog ilang sudan, guys. Sayo pag pamahaw kay ag eskwela. Pag una ra nila sila kaon, guys. Pag ting eskwela kay sayo man paghikay. Kaon na sa din ako si 30. Ari na 30 oh. Kaon na sad si 30 sa pamahaw. Oh. Sarap kayong pamahaw ni 30 bay. Guys, ready na yung papa ni Justin. Kay ihatod na si Justin sa eskwelahan. Tapos aglablab sa si 30 sa iyang papa kay wala pa man iyang kuya. Kay ilis na si Jim Jim kay mag-eskwela na. Dul ra guys, naka-ready na si Justin, magadto na sila. Ihatod gina siya sa iyang papa kada adlaw buntag, kada buntag hapon sundo na sa pagkahapon. Ato na si 30 o nagsakay na. Kay hilig man sakay-sakay si 30 oh. Muna siya pag mag-andar ng motor, sakay sad siya. Magadto na sila karon taud guys. Nagkuha pa si Justin sa pangbayad sa ID day kay nalimtan. Kay mag ID na sila. Giwatan na lang si Justin na sa iyang papa, guys. Kuhaon ako si 30 kay agsakay sa brum brum. Ilaron sa na siya, guys, kay pag magmotor na dayon sakay man dayon siya. Magadto na sila karon, guys. Sa ubos. Sa ubos ra si Justin nag-eskwela, guys. Kumana na hikay si Justin, guys. Magadto na sila. Friday day ilang kuan PE day ilang uniform karon, guys, kay Friday man. Na mga bata pamalit oh. Palit sila sa Chokomotsu, guys. Si Eng Eng og si Queen Queen, si Bitani og nay isa ka bata oh. Princess de kuno iyang ngalan na, guys. Ing siya princess. Si Eng Eng.
Mga bata na ni, guys. Palit din sila sa tubig, guys. De. Tuwara sa sulod ay ang tubig, guys. Tapos karon na nila kwaon makuha daw tong galon. Kay gikuha pa sa ilang kauban ang galon sa iyang classmate. Sa eskwelahan dahil nila, guys, idala ang tubig. Nara si Auntie Ting Ting dani, guys. O nag anhi dani. Si Auntie Ting Ting marites marites ami, guys. <laughs>
Tagde.
Guys, oh, kaon siya sa banana turon. Lami na terde. Gai mamang de. <laughs> Panghatag sa siya, guys, oh. Hala, halapan kayo gyud. Lami yun kayo. Dele.
A few moments later.
Afternoon. Mahanami pa ni Udto, so mag-adto ko sa tindahan karon, guys, kay manglista ko kay mga prak ng bana. Dayon magkuha na rin siya daan ni Justin pag eskwela. Diretso na din niya kuhaon si Justin. Karon dili na siya magbalik-balik. Hapon naman sad. Oh,
Ugma ra ng kuryente kay ba? Nay dapat kayo sa kuha.
Kugon.
Ya kinigitan kugon. Ala. Mandulat ni dara.
Ilaag na karon.
Pang bae ang gisulod. Wala na pa yung pan. Nara day mga guys. Mo ni akong order ni 30 nga kuan. Dulaan nga laptop. Kapag di battery patabandaan. I-try daw nako guys kung timpa timpa timpa. Ate testing ba? Timpa. Timpa ato sa i-testing. Tingog ba?
Excited na kay si Charlie. Nagtora Charlie.
Ko asa ding ang kuan ding ruska ba? Dani oh.
Ah.
Dani oh. Ay nana ba oh? Star scroll.
Wala.
Ah, gulo man ang kini guys.
Nagugus-gus mo ani.
Dili din ni mo ibuna na kay lain ra ko ibuna na. Gahi. Ay, sakto ay tulo ka buk. Karon guys, itaod na nako ang battery, guys. Pataban ni siya nga battery. Try ko itaod.
Halos na pala yung mag malala.
Ito ang adlaw. Gusto mo tingog? Ay, natawa. Nice kay guys, oh. Lingaw na sturdy lang sa iyo dulaan, guys. <clears throat> Ako sa ibalik day guys ang kuan iyang taklob. Iyang cover kay aron dili ma hulog ang battery. Tempa battery kay sa ibalik. Dili ni may bunala ha. Oh, lagi. Oh. Frog. Duck. Uy, ila, sana kay guys oh. <laughs> Ay, ibalik ra din sila ni TV tayo. Para dili na may labay-labay ba. Tara. Master, master de guys. Dahil guys, nakauli na sila sige ka ng okra. Ale, ale!
Ali ba? Kay rin sturdy guys, okay mo gid iya pag uli iya papasakay dayon. Kay hilig man sa sakay. Isira sa tukang. Hawa, wait pet. Tuwasad kapyot sa din si Ikang oh. Lumba. Matluga ka na ng stick ding. Backing sila daan guys. Aya nila i-diskarga ilang karga pag human backing. Dito ra sila sa basketballan guys mag-backing. Dito ra sila nag-backing like guys oh.
Dito ang oyo.
Pra guys oh. Tubig ang may ginagmay. Diyan ah. Ay bil.
Third.
Hawa lagi tagal
Container tanan na kay git. Palit kog tulog. Bago.
Tag Kuya!
Ayaw ayaw pangawaya ayaw ba. Away gigil mo ah.
Pang chicks na lang nila. <laughs> Pang chicks.
Kuya, gisali pang napya ba? Mangi kay ma.
Isaka na diretso ang tulo dito maning
Naglingkod-lingkod ra ko karon dani guys sa among kuan sa tubang sa tindahan kay ako ra da isa din guys kay si 30 gikuha ni Pilong sa iyang igagaw kuha siya. Tapos ako ra dan hinabilin guys. Ug danhin na lang kutob akong video guys. Daghan salamat. Thank you for watching. Hope to subscribe my Lang TV channel. Hope to subscribe guys. Bye bye. Thank you for watching.